At yun na nga mga idol, for today's video, papaliguan namin yung baby namin na premature, 7 months. At yan na mga idol, maglalagay na tayo ng tubig dyan sa lagayan. Tapos mga idol, magpapainit na tayo ng tubig. Pagkatapos nyan, naka-ready na yung gagamitin ng baby mga idol. Ilalagay na natin yung tubig na mainit mga idol. Tsaka maglalagay na rin tayo ng alcohol mga idol. Bali ganito nga yung ginagawa ko sa sabon mga idol para hindi na ako nahihirapan pag sinasabon ko yung baby mga idol. Tapos naglagay na tayo ng alcohol sa kamay. At isasalang na nga natin mga idol yung baby ko. Bali pag di nyo nga pala kaya tansyahin yung init ng tubig mga idol, gamitan nyo na lang ng temperature yung baby, yung nilalagay sa kilikili. Tapos gamitin nyo rin sa tubig yun mga idol, pwedeng pwede yun. At habang naliligo yung baby ko mga idol, kinakausap ko siya. At yun na rin yung parang pinakabanding namin mga idol. At sarap na sarap yung baby ko dyan mga idol. Ni ayaw lang man umiyak habang pinapaliguan. Kala mo naman kung matanda ng maligo mga idol, parang wala lang sa kanya. At paglaki nga ng baby ko mga idol, ilalaban ko to ng Miss Philippines. Hindi lang Philippines mga idol, Miss Universe, pangkalawakan ba? At bago nyo nga pala paliguan mga idol yung baby nyo, yung hindi ba dapat siya nagdedede mga idol para maiwasan yung magsuka. Bale 3 months na nga pala mga idol ng baby ko. 7 months lang siya mga idol nung nilabas. Kaya nag 2 months pa siya sa incubator mga idol. Para sa akin siya na yung pinakamatapang na baby sa buhay ko. Ito nga pala siya noon mga idol, sobrang liit niya. Tignan nyo nga naman, kasukat ng daliri ko. Tapos eto na siya ngayon mga idol. Ang laki ng pinagbago mga idol oh. Kemasan nagmayat isim na na ubing ka na pa. Pakit pa na natutulog. Thanks for watching mga idol. God bless you all.